Pagbabawas naman ng 15 to 30% na across the board sa budget ng DPWH, suportado ng mga senador. Yan ang ibabalita sa atin ni Raymond Advance, RH28. Raymond, good morning.
May malinaw ng pagkakaintindihan sa pagitan ng mga senador at ni Secretary Vince Dizon ng DPWH para bawasan ng 15 hanggang 30% ang budget ng ahensya para sa 2026. Sa DPWH budget deliberation sa Senado, iminungkahi ni Senador Loren Legarda ang across-the-board reduction ng 25 to 30% sa lahat ng DPWH infrastructure line items. Sabi ng senador, kapag overpriced ang budget ng mula 25 hanggang 50% ay hindi nito lalagda ng 2026 General Appropriations Act. Giit ni Legarda, kailangang huwag nang hintayin pa ang 2027 kundi ngayong 2026 na ito gawin. Magandang pahiwatig ito na seryoso sila sa reforma sa ating budgetary process. Suportado din ito ni Senador Bam Aquino sa pagsasabing 20% ang nauna niyang nabanggit kay Senador Legarda, ngunit walang problema kung itataas pa ito sa 25% reduction. Sabi ni Aquino, mahalagang tiyakin na mawala na ang mga taba sa budget, mga terminong parking, sagasa at iba pa na upang matiyak na ang totoong halaga ng proyekto ang kanilang maaprubahan na siya namang nararapat para sa taong bayan. Para kay Secretary Dizon, nag-usap na sila ni na Senador Sherwin Gatchalian at Batangas Congressman Leandro Leviste tungkol dito. Diin ng kalihim, mahalaga ang mga reformang kanilang ipatutupad para mapababa ang halaga ng mga proyekto ng DPWH. Magsisimula ito sa pagpapababa sa cost of materials. Sabi ni Dizon, nirerepaso na din nila ang Construction Materials Price Data o CMPD at Detailed Unit Price Analysis o DUPA at ilalabas ang resulta sa susunod na linggo. Kahit umabot ng 8 oras ang deliberasyon sa budget ng DPWH sa Senate Committee on Finance, ay hindi pa ito natapos at ipagpapatuloy muli sa susunod na araw ng Lunes. Ito si RH28 Raymond Dadpaz para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.